Alam nyo ba na merong iba't ibang dahilan kung bakit hindi bumababa ang banal na Espiritu sa isang tao o hindi natanggap ng tao ang banal na Espiritu? Kahit na naniniwala siya sa Diyos, kahit narinig niya ang magandang balita, ang gospel of Christ, but still, hindi pa nananahan sa kanya ang banal na Espiritu o hindi niya pa natatanggap. Merong iba't ibang dahilan, merong iba't ibang hadlang sa banal na Espiritu kung bakit hindi siya bumababa sa isang tao. Merong something na hindrance o hadlang sa isang tao kung bakit hindi niya ma-receive ang Holy Spirit. Alam naman natin ang banal na Espiritu, masasabi mong ang isang tao ay tunay na, tunay na naligtas, tunay na secured ang future at destiny, na talagang siya ay makapunta, makapasok sa langit at makakamtan ng pangako ng Diyos ay kapag ang banal na Espiritu ay nananahan na sa atin o natanggap mo. Sabi nga sa Ephesians chapter one verse fourteen, ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin ang pangako ng Diyos, o ang banal na Espiritu ang tatak ng Diyos sa atin na magkakamit ng kaligtasan sa takdang panahon. At kung wala ang banal na Espiritu sa tao, ganun pa rin yung lifestyle niya. Kumbaga walang mababago, walang transformation na mangyayari sa isang tao kung wala ang tulong ng banal na Espiritu. Dahil sa sarili nating kakayahan, hindi natin kaya mamuhay sa kabanalan, kundi kailangan natin ng patnubay, ang banal na Espiritu na binanggit ng Panginoong Jesu-Kristo o isinugo ng Panginoong Jesu-Kristo bago siya umakyat sa langit. Kaya hindi katakataka sa panahon natin ngayon, ang daming nangangaral ng kaligtasan. Ang daming preacher, kahit sa mga lansangan, maraming nangangaral ng magandang balita. At meron din mga nagbabahay-bahay. Pero hindi lahat ng nalalapitan nila, hindi lahat ng mga taong napupuntahan nila, nalalapitan nila, o nababahagian nila ng salvation ay talagang naligtas. Oo, sabihin na natin meron ngang naliligtas, pero kakaunti lang. Siguro sa dami-dami nilang nalalapitan o sa dami-dami ng taong nakakarinig ng salvation, siguro ten percent lang ang nakaka-receive ng salvation o ng banal na Espiritu. At sa video nga na ito ay tatalakayin natin ang iba't ibang hadlang sa tao kung bakit kakaunti lang yung nakaka-receive ng salvation o ng Espiritu Santo. Number one, they deny the gospel. They deny Christ. Hindi talaga lahat ng tao ay tinatanggap o naniniwala sa Panginoong Jesu-Kristo. Kaya nga sa panahon natin ngayon, merong mga atheist, agnostic. Sila yung mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Kaya kahit na bahagian mo sila ng mga Bible verse, scripture, o bahagian mo sila ng magandang balita, gospel, gospel of salvation, ay hindi talaga sa kanila mananahan ng banal na Espiritu. Kasi ang key access, ang susi, ang unang susi para manahan ng banal na Espiritu sa isang tao ay walang iba kundi ang pananampalataya niya sa ating Panginoong Jesu-Kristo. Sabi nga sa scripture, ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesu-Kristo. Yung kanyang tinapos lang sa krus ang makapagligtas sa atin. Yung pakikipag-isa natin sa Kanya, yung pagsampalataya natin sa Kanya. Hinding-hindi mananahan sa iyo ang banal na Espiritu kung nire-reject mo o hindi mo tinatanggap o hindi ka naniniwala sa ating Panginoong Jesu-Kristo. Ayun yung unang dahilan kung bakit hindi bumababa o matatanggap ang banal na Espiritu sa tao. At ang pangalawang dahilan sa hadlang kung bakit hindi bumababa ang banal na Espiritu sa isang tao. Number two, their heart is not open. Hindi bukas yung kanilang puso o hindi bukas ang pinto ng kanilang puso. Sabi nga sa Revelation chapter three verse twenty, tignan mo, nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin nino man ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako at kakain akong kasalo niya. Ito yung isa sa dahilan kung bakit useless ang mangaral ng gospel of salvation sa isang tao. Dahil ang puso nila ay hindi bukas. Merong hadlang para hindi manahan ang banal na Espiritu sa tao. Kaya kahit anong pangaral mo sa isang tao ng gospel of salvation o kaligtasan na ino-offer ng Diyos, kung sarado naman ang kanyang puso o hindi handa, ay wala kang access. Kasi yung puso natin ay, ay ang access para manahan ng banal na Espiritu. Kasi yung puso natin, yung willingness ay nagpapakita ng ating intention. Kumbaga, intentional tayo na pagbuksan siya ng pinto at tanggapin sa buhay natin. O ang banal na Espiritu ay binigyan natin ng access sa pamamagitan ng pagbukas ng puso natin o ng desire para manahan sa atin. Kaya kahit anong pangaral mo sa isang tao ng kaligtasan, ng Gospel of Christ, Kung ang puso niya naman ay hindi intentional o sarado, hinding-hindi bababa ang banal na Espiritu para manahan sa kanya. Kaya makikita natin sa panahon natin, sa mga paligid natin ngayon, kalat na kalat ang, mag-, ang mabuting balita, pero hindi lahat ng taong nakakarinig nun ay talagang ligtas at tinanggap ang Espiritu ng Diyos. Kundi yung mga tao lamang na naliligtas ay yung mga taong bukas yung puso at tinatanggap, naniniwala, nakipag-isa sa Panginoong Jesu-Kristo. At ang pangatlo na hadlang ng pagbaba ng banal na Espiritu sa tao ay yung mga fake preacher, fake Christian, yung mga self-proclaimed Christian, pero peke naman. Alam mo yun, yung, yung nangangaral sila ng salvation, nangangaral sila ng salita ng Diyos sa ibang tao, pero sa, sa, sa sarili nilang buhay, hindi nila na-apply yun. O sa sarili nila, hindi naman talaga sa kanila nananahan ang Espiritu ng Diyos. Kaya naman pala hindi bumababa ang banal na Espiritu sa tao dahil pala sa mga fake Christian, sa mga fake, fake preacher. Kasi sa panahon natin ngayon, ang daming mga churches, iba't ibang mga, hindi lahat yan magkakatulad, kundi iba't iba yan. Kaya hindi bababa ang banal na Espiritu sa tao kung ang taong nagbabahagi ng salita ng Diyos ay nagbabahagi ng fake information o sa sarili niya may problema rin siya o isa siyang hipokrito. Ayan lamang yung tatlong mababahagi ko sa inyo sa video na to na hadlang sa tao kaya hindi kaya hindi nananahan sa kanya ang banal na Espiritu o hindi bumababa sa kanya ang Espiritu Santo ay dahil sa mga gentong mga karakteristik o mga hadlang sa biyayang libreng kaloob ng Diyos. Ito lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo sa video na to. Kung nagustuhan niyo yung mga gentong content ay maaari kayong mag-subscribe, paki, paki-like na rin tong video at paki-click na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong nire-release kong video.